Magandang araw mga Bobs, what is up? Okay guys. Okay, try natin yung gas consumption na ito kasama si OBR. Ngayon naman guys, gamitin natin yung high gear. Traction control number 1. Tara, sama kayo sa aming gala. Titingin tayo ng isang resort. Napapasyalan natin. Gamit ko pa rin itong aking gloves na malupit. The Canaman Rock Bros. Ayan mga guys, ay pupuntahan tayo. At i-review naman natin ngayon ang gas consumption nito gamit si OBR. Hindi ko na in-upload yung nauna kong review guys kasi hindi ko alam ano, naka-open pipe ako pero parang hindi tugma ang ating gas consumption. Ngayon ay punong-puno ang aking tangke. Lumagpas na doon sa kanyang labi. Kaya hindi na tayo magpapagas bago tayo lumayo. Mamaya na yung pagas natin pagbalik. Gamit pa rin ang ating Z650 malupit. Okay, set ko lang ng 0 guys. Ang ating trip meter. Okay, nakita nyo 0 na siya. So starting point natin dito sa Imus. Ang oras natin ay 11 o'clock in the morning. 11:07. Nakakapanibago pag gumagamit ka ng paiba-ibang gloves ano. Nag-iiba-iba ang kanilang grip. Go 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 kuya. Alright, tuloy-tuloy tayo guys. So nakakwarta tayo pero 660 lang ang takbo natin. Pwede tayong gumamit ng kinta. Mga 60 to 80 kph. Pwede na. Buti na lang may dalawa akong battery eh. Tatlong battery. Nalobat tayo isa, may dalawa pa tayo. So time check natin is 12 o'clock in the nakaisang oras na tayo at nakaka 39 kilometers na natakbuhan. Ito tayo. Up! Libre sa kanan.
Ang ganda ng daanan, ang ganda ng panahon, walang ulan, pero nangungulimlim sa dako pa roon. Medyo nagagamay-gamay ko na siya. Konting-konti na lang. Alright, matagtag ang kalsada dito. At mayroon pang aso. Ang mga aso na yan, mabago-bago ng isip yan eh, parang babae. <laughs> Tumawid na, bumalik pa. Sa bandang kalahati pa siya. Sige, sige kuya. Sige po, sige po, sige po. Go, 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 go. Wow, really? Silang kaliwa, Tagaytay proper, diretso. Dapat pala dire-diretso lang tayo, no? Hindi na tayo dumaan dun sa may bypass, bypass na yun. Okay, Tagaytay Heights. Oo. Hindi ko pa kabisado ang daanan dito sa Tagaytay. Ay, ay, sana hindi mo magsaka nangingitim na ulap na yan. Di bali, tatabi na lang tayo. Naman tayo nagmamadali eh, di ba? You know, BMW. Ay. Oh, so ayan guys, dito na kami sa Canyon Cove. Okay, sabi ng guard, pangalawang kanto pagbaba. Yun na. Unang kanto. Unang kanto, hindi ito yun.
Oh, pakanan.
Yes. Pangalawang kanto. Pababa.
Naka-curve ka pa dito pag nagmotor. Kotse ka eh. Hindi ka naman motor eh.
Sarap. Ang sarap dito oh. Sarap dito mag-aral ng driving oh. Paano-ano, yung pataas baba, sarap.
Huwag mo na iakyat yan, mabigat yan. Iakyat mo yan.
Hindi, dito tayo sa ano, sa pang dito tayo sa pang ano, sasakyan, ano ka, exclusive ako no.
Wow!
<sighs> Tanggal tayo ng ano.
Lakad-lakad. Tagal tayo ng guantes, guys. Ayun yung motor natin, oh. <laughs> Naka-parking. Kausapin mo, kausapin mo.
Mayroon po dito.
Oh?
Mayroon dito kayo.
Yes po, nasa baba po yung restaurant.
Mayroon bang budget meal dyan?
Wala!
Walang budget meal?
Wala. Dito Jollibee. Dito
<laughs>
Ma'am, mag-inquire kayo para mag-check-in. Doon na lang, ma'am. Doon sa taas.
Thank you, sir.
Yes po.
Ganda rito, tahimik ah. Okay lang may camera, sir. Okay. Saan sa ano? Sa reception?
Diba? Maganda rito.
Good afternoon. Afternoon na ba?
Enter by 19 and 20 lang.
Tingnan natin yung kanilang, oh, yeah. Wow, ayos ah. Oh, ganda. Tara, baba tayo. Ganda. Pababa ka dito. Pagod. Ah, you know. Canyon Cove. Parang magugustuhan to ng mga bata. Wow, ganda rito, guys. I like the view. Ah, wow. Ang ganda. Malaki. Malaki. So, ayan yung pool nila. Ayan yung mga room sa taas. Sir, pwede magtanong? Diyan naman, kahit anong oras.
Hanggang 6 lang po.
Hanggang 6 ng hapon. Sa umaga, 6 to 6.
6 po. 6 to 6.
So, 6 to 6 sila. Pwede sa pool, pwede dito.
Yes po.
Pag galing ka sa dagat, magbabanlaw ka pa.
Yes po, meron po tayong shower area.
Saan ang banlawan?
Ayun po, may shower area po tayo.
Ayun. Yun, thank you, sir. Sige, sige. Salamat, boss. Yun, ganda. Ang ganda ng buhangin. Sir. Ayan na. Para siyang Pico de Loro style. Ito yung mga cottage nila. Ganda rito ah. Nice. Nice view. Ito tayo, tingnan natin yung dagat. Uy, may ano sila dito. Anong tawag dyan? Oh, pwede ka dyan mag-order ng ano pagkain. Ganda rito, parang pasok na pasok na to sa ano ko ah.
Oh! Ayos. Ganda. Ganda ng buhangin, no? Oh. Gusto niyo ba dito? Magustuhan kaya dito ng prinsesa ko? Wow, ganda. Oh, ganda. Parang piko. Para siyang Pico de Loro. Oh, ganda ng buhangin, puting-puti. Tara. Balik na tayo. Ganda. Ah, ito yung wine bar nila. Okay. Merong kids pool. Siguro malalim doon. Wow, ang ganda. May party-party pa siguro doon. Okay dito. 6. Yan guys, nakabalik na tayo.
Okay na yun, sir.
Hanggang leg. Ayan, okay na yan. 6.8 liters. Yan. Ito, bayad. So nakabalik na tayo galing na Nasugbu. Yan. 176 kilometers yung tinakbo. 0.3. Tapos nagpakarga tayo ng 6.8 liters. Yan. Yung tinakbo natin, 100. Pero para makita natin, pakita lang natin yung tinakbo. Ayan o, 176.3. Diba? 176 divided by 6.8 liters. Oh, 25.8 talaga. Ayos, ang tipid, diba?
Wow!
Dito ko na tatapusin ang aking vlog. At napagod siya. 176 kilometers. Inabot kami halos ng 3 hours. Kulang-kulang 3 hours na tinakbo. <laughs> Papunta ron tsaka papunta rito, almost 6 hours. Pero okay lang. So, yung hindi pa nakapag-subscribe dyan guys, please subscribe. Thank you for watching. Babus, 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 babus. Bye bye, bye. So, yan ang ating gas consumption para sa Kawasaki Z650.